Yan, good morning. Back to ano tayo, back to work, no? Ah, Happy New Year. Ah, twenty twenty-four na. three months na lang po. Magwa one year na po yung ating W S P. At masasabi kong sulit, no? At susulit natin siya. Hanggang ngayon wala naman pong nagbabago sa kanyang takbo. Tamang charge lang po. Base po sa experience natin sa ibang e-bike, dahil hindi po natin nasunod dati yung mga ano, kaya to, tayo, kaya tayo nakaka, ano ngayon, nakakapagpatagal ng battery ng e-bike ngayon. So signal tayo, papunta tayo sa kaliwa dahil magle-left turn tayo sa may Congressional. So dagdag tayo ng speed, number three, para medyo sumabay tayo sa agos ng mga takbuhan dito. Ayan, nagta-top speed tayo ng fifty-seven. Ayan. Ay, nag fifty-eight ba? Hindi ko napansin. So dito lang muna tayo habang naghihintay sa stoplight, no? At ito pinakamaganda rito, punta tayo sa lilim. Ayan. Ayun, no? Meron tayong gano'n, no? Ah, tawag doon ay electric kick scooter. So shout out sa ating ganyan, Double D V A six hundred yung model ng sa atin. So maganda doon, six hundred watts, tapos may shocks na siya. Yung dati ko nabili kasi ano eh, wala siyang, wala siyang shocks. Kaya pag nadaan ka sa, ang tawag nila doon, rumble strip, eh umaalog utak ko. Kung meron man, no? <laughs> Ayun, yun, kada paano na lelesen yung ano, bounce, yung laro ng ano. Okay yun, ah, forty-five kilometers din po yun. Yun nga lang nakatayo, pero nilagyan ko na upuan yung akin. Ayan, daming ano, motor sa harapan agad. Eh. Ayan, maluwag pa. Dahil yung iba nakabakasyon pa rin, hindi pa rin ano, hindi pa rin pumasok yata yung mga ibang ano, empleyado. Ayan ang simulan ninyo sa taon. Pumasok para maraming papasok na ano, grasya. So buti na lang tayo ay naka e-bike, hindi na tayo kailangan dumaan ng gasolinahan. Balik pala natin sa one. Kasi naka full stop tayo. Then signal ulit. Sinignal ko lang ulit ha, pinatay ko kasi para tipid sa uh, baterya. Although hindi naman, hindi naman ganun kalaki epekto niyan dahil L E D na po yan. Eh minsan lang nakakalimutan pagkaliko. Eh nagagalit ka agad eh. High blood. So, okay. At na.
So pagkaliko po natin, meron na pong bike lane dito. Punta na po tayo sa gilid. Ayan. So dito tayo pumasok kasi alanganin tayo doon. Ayan. Maluwag naman po. Pero dito pa rin po tayo kasi baka may humahataw. Baka may makadaan sa atin na mainit sa mga e-bike, di ba? Sabihin, naka e-bike, ari ng kalsada. Ayan. So yun po yun. Iwasan lang natin yung mga ganon. Mahirap dumaan dito, maraming buhangin ah. Ayan, ito po ay yung Congressional Avenue. Kaya niyan, overtake tayo. Ayun, so sa ano natin, hanggang sa uh, pag one year po nito, subaybayan nyo lang po at titingnan po natin kung talaga masusulit pa natin yung binayad natin o pinambili po natin ng ano, ng e-bike na to versus sa ating mga expenses kapag tayo ay nakamotor, no?
Yes!
Eh mas mati, mas maano po yan, no? Yung bisikleta, no? Mas matipid po yan, pero hindi po tayo makapag-angkasan dyan dahil ito po ginagamit natin panghatid sundo. Dahil dito lang po sa vicinity o dito lang po sa area ng Quezon City, eh kayang-kaya po yan. So yun. So dito lang po muna tayo. Mahaba na po tayong ano. Maraming salamat po sa mga sumusuporta at Happy New Year po sa inyo.
Yes!